Kamakailan lang isang pangalan ang muli na namang lumutang na nagsasabing bagong lalaki nagpapatibok sa puso ni Bea Alonzo na nakilala sa katauhan ng negosyanteng si Vincent Co. The Philippines Showbiz List presents, sino si Vincent Co, ang di umano'y bagong nobyo ni Bea Alonzo? Ang rumored romance sa pagitan nina Bea at Vincent ay nagsimula noong nakaraang buwan nang kumalat sa ilang entertainment news site at online forum ang balita nakahanap na di umano si Bea ng bagong pag-ibig. Walang binanggit na anumang pangalan, pero ilan sa iniwang clue sa pagkakakilala ng lalaki ay isang mayamang businessman na president and director di umano ng isang chain of supermarkets dito sa Pilipinas. Familiar din daw ang rich guy sa ilang taga-entertainment industry dahil ito ang siyang nakikipag-usap kapag may ilang showbiz-related project ang nasabing chain of supermarkets. Ayon pa sa usap-usapan, sa early stage of relationship pa lang di umano ang relationship ni Bea at ng negosyante. Hanggang sa nitong nakalipas na araw, tuluyang nabigyan ng mukha ang rich guy sa katauhan ni Vincent Co. Sa artikulong inilathala ng pep dot p h, binanggit na humigit kumulang isang buwan na nakalilipas mula nung unang makarating sa kanila ang impormasyong nakakadate ni Bea si Vincent. Sinasabing masugid ito sa panliligaw kay Bea pero low-key lamang daw ang dalawa noon. Ayon sa isang source, noong minsang magkasakit si Bea, habang nasa Siargao ay pinasundo pa ito ni Vincent via chopper para makauwi agad sa Manila. Patuloy raw ang magandang pagkakakilanlan ng dalawa. Isa pang source ang napangiti ang tanungin kung nasa dating stage sina Bea at Vincent. Mayaman na mabait, very polite at approachable ang ilan sa paglalarawan ng second source kay Vincent. Ayon naman sa isa pang source, kumpirmadong sina Bea at Vincent na. Bea and Vincent, together in Spain? Mas lalo pa nga nabigyang kulay ang tunay na ugnayan nina Bea at Vincent sa isa't isa matapos na kumalat nito lamang Lunes, May five, twenty twenty-five sa social media ang screenshot ng pamamasyal ng isang lalaki at isang babaeng nakatalikod habang magkahawak kamay. Base ito sa ulat ng insider dot p h dot com na unang nalathala ng litrato mula sa Instagram account ni Vincent na kuha sa isang beach sa Andalusia, Spain. Hindi tinukoy ni Vincent ang babaeng kasama niya pero hinihinalang si Bea iyon na nagbakasyon din sa Spain kamakailan. Noong April twenty-one at twenty-four, twenty twenty-five, may mga Instagram post si Bea na kuha niya sa Andalusia at Sevilla sa Spain. Nakasuot siya ng beige blazer, black skirt at white rubber shoes. Tugma yun sa suot na blazer at black skirt na nasa litrato ni Vincent, pati ang haba ng buhok ni Bea ay pareho rin. Sa kumalat na screenshot, makikitang nakalike pa si Bea sa Instagram post ni Vincent at pasimple nag-iwan ng komentong smiling face with hearts emoji. Samantala sa naturang artikulo, isang taong malapit sa sitwasyon ang nagkumpirma na sina Vincent at Bea ay tunay ngang magkasintahan at seryoso ang kanilang relasyon. Ayon sa insider, si Vincent ay talagang maalaga at respetado si Bea. Hindi rin daw ito simpleng fling lang. Seryoso siya at mukhang masaya si Bea sa piling niya. Ayon pa sa source, hindi tinatago ni Vincent ang kanyang relasyon kay Bea kung saan ay bukas ito sa kanyang private circle.
Alam na rin daw ng kanilang pamilya ang tungkol sa kanilang relasyon at kapwa raw ito suportado. Masaya umano ang dalawa sa piling ng isa't isa at malinaw na may malalim na pagmamahalan sa pagitan nila. Who is Vincent Co? Katulad ng inaasahan, ang pagkakaugnay ni Vincent kay Bea ay isa sa mainit na paksa ngayon sa social media kung saan gustong malaman ang kanyang pagkakakilanlan at sa kung paano nito nabihag ang mailap na puso ng aktres. Nagmula man sa magkaibang industriya, masasabing match ang dalawa na pareho matagumpay sa tinatahak nilang mga larangan. Kung si Bea ay kilalang kilala ang pangalan sa showbiz, si Vincent ay hindi nagpahuli na isa namang malaking tao sa Philippine business at nagmula sa mayamang angkan. Ang negosyante na kilala sa publiko bilang Vincent ay may buong pangalang Ferdinand Vincent P. Co. Siya ay pinanganak noong July nineteen eighty at magdiriwang ng kanyang forty-fifth birthday ngayong taon. Si Vincent ay ang panganay na anak ng bilyonaryong mag-asawang sina Lucio at Susan Co, ang makapangyarihang duo sa likod ng retail giant na Puregold. Nakuha ni Vincent ang kanyang Bachelor of Science degree sa Entrepreneurial Management mula sa University of Asia and the Pacific noong two thousand three. At ng taong ding yon, siya naging miyembro ng Puregold's Board of Directors at nagtrabaho bilang store manager ng Cubao Branch. Lumipat si Vincent upang pamahalaan ang Commonwealth Branch at hinawakan ang posisyon na yon sa loob ng three years mula two thousand four hanggang two thousand seven. Sumailalim din siya sa on-the-job training sa sangay ng Procter and Gamble sa Singapore noong two thousand seven. Isang taon pagkatapos, inako niya ang posisyon bilang department head ng Merchandising Division ng Puregold. Noong May twelve, twenty fifteen, nahalal si Vincent bilang presidente ng Puregold. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, lumago ang kita ng Puregold ng mahigit twenty percent noong twenty twenty-four. Bukod sa kanyang pamumuno sa Puregold, si Vincent ay may mga mataas na posisyon din sa isang malawak na portfolio ng mga kumpanya at aktibo rin siya sa pamumuno ng iba pang negosyo ng kanilang pamilya. Siya ay direktor sa mga kumpanyang may kaugnayan sa Premier Wine and Spirits, gayon din sa iba't ibang negosyo sa larangan ng real estate at enerhiya. Ang low-profile, well-respected businessman ay sinasabing nakapagmana di umano ng malawak na imperyo sa retail, real estate at alak na itinayo ng kanyang mga magulang na may kabuoang halaga na tinatayang nasa one hundred seventy-five billion pesos. Samantala, hindi nga lang si Vincent ang sa larangan ng negosyo, kundi maging ang tatlo niya nakababatang kapatid na mga babae na sina Pamela Justine, Katrina Marie at Camille Clarice. At kaugnay ng sighting na Vincent at Bea sa ibang bansa, lalo pa nadagdagan ng intriga na lumabas sa ulat ng isang insider na, na dinala umano ni Vincent si Bea sa kanilang family vineyard sa Spain. At sa pagdala ni Vincent kay Bea sa vineyard ng pamilya nila sa Spain, nagpasigla ito sa espekulasyon na maaaring may engagement na sa hinaharap na ayon pa sa source, it's definitely a possibility. Sa ngayon, wala ni isa kina Bea at Vincent ang nagbigay ng opisyal na pahayag ukol sa estado ng kanilang relasyon. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!